Ay, hello po mga idol. Magandang araw po sa atin lahat. Sa araw na to, magluto po ako ng suso. Kung sa Bisaya pa ito mga idol, tabuno. So tanggalan po natin mga idol ng tulis para diretso na mamaya pagkain. Sisipsipin na lang mga idol. So ito na po mga idol, tapos na. So ito po ang ating mga sangkap, bawang, sibuyas, saka yung luya. Ito mayroon pa itong paku, yung damo. So ngayon, umpisa na po natin mga idol pagluto ang ating suso na may paku sa gata. Una po natin ilagay bawang mga idol. Sunod po natin itong sibuyas mga idol. Tsaka itong luya. Halo-haloin lang po natin mga idol para pantay ang kanilang pagkalasa. So isunod na po natin itong suso o tabuno mga idol. So haluin natin. Siguradong pantay ang lasa mga idol. Ito po ay marami po ito sa Kabisayaan, lalo na po sa palayan. So lagyan po natin ng paminta mga idol. Saka isang puno ng tanglad para maramdaman natin idol na medyo mabango-bango siya.
Halo-halo lang po pag may time mga idol. Ito po ay nasa marami po dito sa tabi ng mga nipa. Oh. At lagyan po natin idol ng sili. Nung tawag sa atin ay atsal. Suso mga idol, marami dyan sa atin sa pagitan ng nipa at saka palayan. Pinupulot lang po mga idol. Lagyan po natin ng kaunting tubig para pag kumulo siya, maluto po ng ilalim. Saka po natin lagyan ng gata mga idol. So okay na po. Kumulo na po siya. So ngayon, isunod na po natin itong gata. Isa po ito mga idol sa nagpapalasa sa ating suso. Okay, halo-halo lang po. Takpan po natin saglit mga idol. Okay, kumulo na po mga idol. Ito na. Namumuo na po ang mga gata. So halo-haloin na po natin para magpantay po sila. So ilagay po natin itong magic sarap mga idol para yung sarap niya maging magic.
Okay, lagyan po natin ng kaunti lang asin mga idol para maramdaman po natin ang lasa. At isunod po natin itong sili nga haba. At saka yung pako, marami po ito sa atin mga idol. Sa tabi ng ilog o sa mga madamong lugar sa atin, marami dyan. Pako. Halo-haloin po natin mga idol. Ayan. Takpan po natin saglit mga idol. Ayan po mga idol, kumulo na po yung gata. Medyo luto na siya. Luto na po yan. Marami po yan sa atin mga idol. Itong pako. So, subukan po natin tikman mga idol kung anong lasa. Okay mga idol, ang sarap. Iba ang lasa talaga idol pag suso. Subukan nyo mga idol. Masarap pala ang suso sa gata na may pako. So, atin na po itong ilipat mga idol sa lagayan para maiano natin. Maumpisahan na po natin kung sintensyahan na po natin.
Ubi. Sarap talaga ito idol. Sabaw pa lang oh. Sarap ihalo sa kanin mga idol. So maraming salamat po mga idol sa panonood nyo. At paki-like naman po at saka kung sino pang hindi nakapag-subscribe, paki-subscribe na naman mga idol. At hanggang dito lang po mga idol. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.